Gaano nga ba kahirap gumawa ng content? Alam niyo mga kaibigan, hindi naman po masyadong mahirap gumawa ng content kasi kung ano lang yung nasa kalooban mo o nasa isipan mo, ay yun lang ang madaling gawin. Kapag naisip natin na kailangan masaya yung content ko para yung mga nanonood ay mapasaya ko din, o di gumawa po tayo ng content na masaya. Kapag naisip naman natin, ay kailangan ng mga kaibigan ko na mabahaginan ko sila ng salita ng Diyos, o di bahaginan po natin ng salita ng Diyos. Kung may content naman po tayo na nagpapakita po ng ating mga activities sa bawat araw, edi i-share po natin ito sa ating YouTube channel. Ibig sabihin ng aking damdamin ngayong umaga ay gawin po nating normal yung ating content. Kung ano na lang po yung lumabas sa ating kaisipan at galaw ng ating mga katawan, eh gawin po natin itong normal para po hindi po tayo nahihirapan. Madaming madami pa pong content na pwedeng gawin. Kaya wag po tayong ma-stress doon po sa paggawa ng content kasi nasa atin lang naman po yan. Kung ano po ang ating gagawin, basta ang mahalaga lang mga kaibigan ay wag po tayong mawala doon sa line ng katuwiran at kalooban ng ating Diyos. Ibig sabihin, kung ano man yung ating ginagawa sa panahong ito na content, ay ihandog po natin ito at ialay sa ating Panginoon. Kaya nga po, kailangan talagang mag-isip kung ano po ang pwede na hindi po tayo makalabag sa kalooban ng ating Diyos. Kasi hindi lang naman po natin ginagawa yung content natin para lang po mapasaya ang ating sarili, ma-anti-stress tayo, o mapasaya ang ating mga audience, kundi yung higit sa lahat, mapasaya natin ang puso ng ating Diyos. Alam niyo po yung buhay nating ito, gamitin na po natin ito sa tama. Yung kalakasan natin, yung bawat sinasabi natin, yung bawat iniisip natin, at bawat tema ng buhay natin ay ihandog po natin ito sa Panginoon. Kasi hindi naman po tayo pwedeng mabuhay lang na <clears throat> ang content natin ay para lang sa ating sarili at para sa mga tao na nakakakita ng ating mga content. Kundi ito po ay ihandog natin sa Panginoon na ang Diyos pa rin po ang mabigyan ng karangalan sa bawat content natin. Ano po?
Yung mga challenge-challenge po dyan, tignan po natin yung mga ina-accept nating challenge, kung ito ba ay maganda, kung ito ba ay kapuri-puri sa harapan ng Diyos, kung ito ba ay mabibigyan ng parangal ang ating Diyos. Yun po ang ating titignan lagi, yung mga side by side ng mga challenge bago po natin ito i-accept o bago man natin gawin ang mga bagay na ito. Hindi po lamang tayo magtatapos o magko-concentrate doon sa kaya tayo nandito sa YouTube kasi kailangan nating ma-monetize, kailangan nating kumita, kailangan nating makakuha ng maraming viewers, ng maraming subscribers. Baguhin po natin yung pananaw na yon na maliban po doon, siyempre lahat naman po tayo ay naghahangad na kumita, ma-monetize. Pero lagyan po natin doon ng pinakamagandang tema kung bakit tayo nandito sa social media. Yung maipakita natin ang mga kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay, maipahayag natin yung mga salita ng Diyos na kailangan-kailangan ng ating mga buhay. Ibig sabihin, ang ibig kong sabihin, yung mga bagay na ating pinapangarap na mangyari o nais nating makamit dito sa social media, nakasalalay pa rin po yan sa kamay ng ating Panginoon kasi siya po ang maglalagay sa puso ng ating mga viewers, ng ating mga audience, kung tayo ba ay panonoorin nila, kung tayo ba ay isusubscribe nila. Ibig sabihin, wala po tayong kapangyarihan mga kapatid bilang tao para utusan ang puso ng mga taong nakakapanood sa atin, kundi sila po ay nakapaloob pa rin sa kalooban ng ating Diyos. Ang Diyos po ang humihipo ng puso o naglalagay sa puso ng mga audience natin kung kailangan ba nilang panoorin ang ating mga content o hindi. So, yun po ang aking nakikita dito na kahit gaano pa kaganda ang ating content dito sa social media, lahat po ito ay nakasalalay pa rin sa Panginoon kung ano ang nais ng Diyos. Kaya wag po tayong mag-focus doon sa sana kumita tayo, sana ma-monetize tayo, sana dumami pa ang views, sana dumami pa ang subscribers. Lahat po yan ay nakasalalay na sa Panginoon kung ano ang kanyang kalooban. Focus po tayo doon sa ano ba ang pwede kong ipakita na content sa Panginoon ngayon. Ano ba ang maganda para mapangiti ko ang puso ng ating Panginoon. Ganon yung aking madalas na tema ng aking content dito sa social media. Alam niyo po, ang gusto ko lang talagang gawin mga kapatid ay magbahagi ng salita ng ating Diyos. Kaya lang, nilalagyan ko ng ibang content para pag good vibes na rin po sa mga nanonood. At sana po mga kaibigan, hindi po kayo naiinis sa content ko ha. Yan lang po talaga ang kinakaya ni Lola Inday. Kumbaga kung ano yung aking galaw sa bawat araw, ayan na po ang kinaya ng aking isip, ng aking puso at ng aking pisikal na katawan. Kaya nawa ay maging masaya lang po tayo sa ating mga content kasi ang nais ng Diyos ay maging masaya po tayo. Kaya nga po tayo binigyan ng lakas, ng kaisipan, ng karunungan, ng kaalaman para magamit po natin to sa maraming bagay, sa bawat area ng buhay natin. Labas at loob ng ating pamamahay ay pwede po natin gamitin ang mga karunungan, kaalaman na binigay ng ating Diyos. Ang mahalaga lang po dito ay mabigyan lang talaga ng parangal ang ating Panginoon sa bawat content na ating ginagawa. Kaya hanggang dito po muli ang aking video. Dito po tayo magtatapos dahil alam ko naman po na marami po kayong ginagawa at ayoko po makaistorbo sa inyong mga ginagawa sa araw na ito. Kaya mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong panunood. At ako po ay laging dumadalangin sa ating Diyos na lahat po tayo ay ingatan at pagpalain po ng ating Panginoon ang bawat area ng ating mga buhay. Higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual ang talagang hinihiling ko sa Diyos na ating maranasan, ganon din ang ating mga buong sambahayan. So hanggang dito po muli ang laging bilin ni Lola Inday. Lagi po tayong magbasa ng salita ng Diyos at patuloy po tayong manalangin. At kung meron pa pong pagkakataon, magbahagi po tayo ng salita ng ating Panginoon. God bless us all po.